JuliusManalo binayaran ba ng K M J S at Tonitalks sa ginawang interview sa kanya? Kamakailan lang nag-viral ang kwento ni JuliusManalo na half-brother ng aktor na si Jay Manalo sa SOCMED dahil sa pagtatagpo nila ng noalay na ina nito ng thirty-one years. Kaya naman kabi-kabila ang mga naging panayam sa kanya ng mga sikat na programa sa T V at SOCMED. Samantalang sa kanyang nakaraang post nag-comment ang ilang netizens at natanong kung binayaran daw ba siya ng K M J S at Tonitalks sa pag-guest nito sa programa. Sinagot naman ni Julius ang tanong ng ilang netizens. Ayon kay Julius, hindi siya binayaran ni Toni Gonzaga pero mas malaki naman umano ang balik ng naturang viral interview dahil nagkaroon siya ng maraming followers sa kanyang mga social media accounts. Bukod dito, isa umanong karangalan na makapanayam ng isang Toni Gonzaga. Samantalang sa pamamagitan naman ng isang TikTok video, ipinaliwanag ni Julius na nakatanggap siya ng bayad mula sa K M J S. Mula sa perang ito, nakapag-share pa umano siya sa kanyang ama. Bukod sa bayad mula sa Team K M J S, nagbigay din daw si Miss Jessica Soho ng pera mula sa sarili nitong bulsa at ibinigay sa kanya sa pamamagitan ng GCash. Dahil dito hindi napigilan ng mga netizens na ikumpara ang dalawang programa. Ito ang ilan sa mga komento nila. Good job K M J S. Bakit wala daw fee sa Tonitalks? Iba ka talaga Toni. Bayad po ang guesting sa Jessica Soho, di po yun libre, yung binigay ni Ma'am Jessica Soho sa sarili niyang bulsa yun ang tulong. Di yan katulad ni Toni na pinagkakakitaan yung interview, di marunong magbayad sa ini-interview pero siya kumikita. Dapat ganyan, share share Miz Toni, kumita ka kumita din guest mo, hahaha. Galing ng K M J S binayaran si Sir Julius na i-share yung kwento niya, million ang viewers kaya malaki ang kinita, unlike sa isang show million viewers din pero di siya binayaran. Anong masasabi nyo dito mga ka-trend vibes? E-comment ang inyong pananaw tungkol dito.